Sa Baguio City matatagpuan ang isang lumang mansyon na tinatawag na Laperal White House. Noong 1920, tirahan ito ng mayamang pamilyang Laperal. Ngunit nang dumating ang Hapon, ginawa itong torture house—dito raw pinahirapan at pinatay ang maraming inosente. Paglipas ng panahon, sunod-sunod na trahedya naman ang nangyari sa mismong pamilya. Hanggang sa iniwan na nila ang bahay. Ngayon, sinasabing hindi na ito tahimik. May bata raw na biglang sumisilip sa bintana, at isang matandang babae na palaging nakikita sa hagdanan. Maririnig din daw ang mga iyak at bulong sa kalaliman ng gabi, kaya hanggang ngayon, tinagurian itong isa sa pinaka-haunted na bahay sa Pilipinas.